Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga, may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink nang makadiskarte ka ng ikapapanalo ng maayos. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, magbibigay sa iyo ng kamalasan. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente singko na madilim, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Maging matahimik kapag ikaw ay nananalo para walang makakakuha ng iyong oras na swerte, at yellow na kulay ang iyong iiwasan.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikakatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil pwede kang magagawa na mabigyan kamalasan para matalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas onse ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan mamalasin ka sa kanila para matalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro singkwenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, magbibigay sa iyo ng kamalasan at sa player na mahilig magsalita ng kabastusan. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Iwasan mo ang mga player na malalaki ang tiyan dahil sila ang kukuha ng iyong swerte at kulay gold. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe bente na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, pink na kulay at player na mahilig magsalita ng kay abangan ang dapat na iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Green ang iyong iiwasan na kulay magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Madaming tigahawat na player ang dapat mong iiwasan dahil siya ang magdadala ng pagkatalo.